Nakakuha lang sa ginagawa. Ay! Tara, let's go!
Nakuha na, nakuha na.
Ah, punta kami lighthouse, oh. Picture picture doon. <laughs>
Ayun pala, yun.
Ito, ayos yan. Ah. Oh, may gasolinahan pala dito, ah. May gasolinahan pala, ah.
Ayan si Paring Bong, namimili na ano, sa souvenir shop. Ano, sa Bolinao.
Dami.
Ang ganda ng mga souvenir dito. Oh. Area. Okay tayo doon sa taas. Nabuwal, nabuwal. Souvenir.
Dulong-dulo na, pero dulong-dulo na. Dito pala yung mga souvenir shop, eh, no?
Ah, guys.
<laughs> Mamimili kami.
Ah. <laughs>
Tapos sa taas. Pare, doon ka na bumili. Doon ka tayo bumili.
Ay, ito yung tourist information nila, oh. Oh, ganda.
Lighthouse.
Ganda, pare.
Pwede umakyat sa taas doon?
Oh, pare, nakakahilong makit.
Pag ganun-ganun.
Ganun yun eh, parang.
Taas ng tower, oh.
Dito lang paakyat na.
Lighthouse.
Dito lang paakyat na rin. Mahirap na.
<laughs> Ito lang. Gapang na yun.
Dito lang mahirap. Paakyat ka pa rin.
Ito lang, gapang.
Dito na gawa. Aray! Aray, punta ka ng ko!
Gapang, oh. Ganda dito. Yun, oh.
Pare.
Overlooking.
Ay, bangka ba yun? Bangka ba yun? Yung bangka, no?
Overlooking.
Hindi, ano? Ban. Ban. Itong bag.
Yan sa inyo, Et. Doon, eh, no?
Dito. Dito.
Ito, white fish nga. Yan. Yung namin hindi ano kami.
Oo, oh, makabili na. Ay, tayo.
Bila natin.
Oo.
Bili na kayo, sir. Oh. Bili na kayo.
Jay, ano ba gusto mo, Jay? Pumili ka na.
T-shirt.
Oh.
Saan po may CR? T-shirt. Kuya, bili na kayo.
Ah, bibili kami.
Kayo, Sir Win Tagalog.
Magkano sa t-shirt?
T-shirt, 180, sir. Less 10 lang.
One.
May mga size yan. Pili lang kayo ng design.
Ah.
May mga colored. Sa colored 200 hanggang 190, sir.
Ah, okay.
180, 170 naman sa puti.
Hmm. Sa mga souvenir, ito.
100 set na, sir.
Isang ganito?
Oo.
Ba, pwede.
Ref magnet yan.
100 do.
Oo. Saan kayo sa Bulacan, sir?
Sa ano? Sa Plaridel.
Ay, Plaridel. Doon din nagtrabaho yung mga anak ko.
Hmm. Plaridel?
Oo. Si Clarigen.
Marami ano ron eh. Maraming factory doon.
Tapos si... Doon din kay Cheryl.
Kaya magkano sa ganun eh?
Tapos si Ronaldo.
Ah, sa ano?
Ah, doon sa Sigsag. Sa
Tahian.
150.
Sigsag.
Sa
Pwedeng 140.
tahian.
Opo.
Yun oh. Bibili tayo, bibili tayo.
Doon din yung pwesto nila. May tindahan din sila doon sa ano.
Hmm.
Dito.
Oo, sir.
Dito pala nagtatrabaho yung mga...
Oo.
Ah, <laughs> sayang eh. Souvenir din. Dami.
<laughs>
Wala pang naluto.
Lugaw na, lugaw. Lugaw. Wala lugaw.
La!
<laughs>
Bravo!
Ganda oh. Maganda dito. Ang ganda. Whew. Summer getaway. White Beach. Tara na kayo dito sa Bolinao. Ayan, napakaganda. Oh, may banana boat pa, pare. Arkilay na natin yan. <laughs>
Pare, sasakay na ako.
Hanggang doon yan, hanggang doon.
Ayan.
Saan ba yung ano? Yung mga
Napakaganda oh. Ay, ito yung Team Bogs oh. Ayan, binawa pa yung banana boat oh. Boss, magkano yung arkila pagkaganyan?
350 per head, boss.
Ha?
350 per head.
Per head? Ano yun? Oras o ano?
Eh, concert. 2 kilometer stretch yun, isang ikot lang.
Isang ikot. Okay, 350 raw per head oh. Mura na rin yun. May kakabit sa jet ski oh.
Sarap sana.
Yun oh. Bilis din.
Ano ba ni Mga? Meron naman life jacket. Ah, doon.
<laughs> Pare, dancer ka siguro nung araw, no? Pare. <laughs> Nakaw. Galing sumayo, pare Masi.
Woo! Pare nyo, shout out. Di ka nakasama. Napakaganda dito, pare, oh. Ganda, pare.
Asa mo ba?
Oo. Napakaganda. Di nakasama sa pare nyo, yo. Ayun, yung huli nila Etet, oh.
Ang ganda ng isda.
Si Urchin. Ang ganda, oh.
Ganda ng isda, oh. Mga aquarium eh.
Ganda ng isda.
Nakakain ba to?
Oh, iyaw mo na yan tayo. Iyaw mo na.
Ganda. May pugita? Meron.
Oh, meron. Isa yun, oh.
Ay, isa. May pugita.
Meron isa.
Ayan, oh.
Ayun! Iyaw mo na rin yan tayo. Ito yan.
Ayun, oh. Pugita.
Kita.
Ayun, oh. Ito gamit nila, oh.
Didikit eh. Ito parang iniiyaw din.
Okay. Oh, ini yan.
Oo, iyaw mo na. Iyaw mo na lang dyan, par dyan, oh.
Iyak lang.
Iyaw mo lang naman yan. Ganda eh. Hanggang sa kwan eh. Tumutuka eh. Tay. Oo, pambira.
Ayan, oh.
Hindi ka nalaglag. Sarap po yan sa kumain yan, par.
Ayun, ihawin na si Urchin, oh. Sarap yan, no?
Oh, sige. Ito sila ito.
Masarap na sausawan, no?
Ay.
Ayan, oh. Inihaw na yung napana. Ah, sila nakakuha niyan. Pinana nila ron sa ano, sa dagat. Iyo, sarap niya. Sariwang sariwa yan, no? Manamis-namis. Ayan, oh. Sa hindi pa nakakatingin na si Urchin dyan, oh. Oh. Oh, binuksan na, oh.
Kaya na, oh.
Binuksan na pare Marcy, oh. <laughs> Tumatapon na, oh.
Matap na.
At ayun pa, nahuli rin yan, oh. Huli rin nila Etet yan sa dagat, oh. <laughs> Laki, oh. Dalawa. <laughs> Sila nakahuli niya, no?
Ayan, sea urchin. Sea urchin. Inihaw lang yun, inihaw. Ayan. Ayan, oh.
Sea urchins, oh.
Sea urchin, oh. Woo, sarap. Ay, sorry, sorry. Sarap nito, oh.
Tagal natin yung balat. Sarap, oh.
Ah, ganito lang pagkain niyan, guys, oh. Gaganyanin lang, oh. Tapos gaganyanin lang, oh. Pare, oh.
Lalaruin mo lang muna, no?
Oh.
Yan, oh.
Kami. Sarap.
Yummy.
Ano? Oh.
Yummy. Ginawa ko <laughs> ano, gatas ng kalabaw.
Nilag ko nilag.
Kaya binabalatan yung ano tawag dyan?
Parrot fish.
Parrot fish, oh.
Papakol, tawag namin dito, papakol.
Papakol, no? Wala ng balat niya to.
Oh, makapal to tayo.
Eh, ito ba kainin ba? Sabi nila.
Oh, masarap to, ah.
Uy, danggit, oh.
Danggit, danggit.
<laughs> Pugita.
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 Ayan si urchins, oh.
Sarap nito.
Ayan.
Oh, tay, oh. Parang na tayo.
Hello! Woo! Woo! Sepa! Woo! Grabe, ganda ng alon dito. Ano, alon, no? Ganda dito. Ito nga pala sa Patar. Patar, Bolinao. Napakaganda, oh. Naka. <laughs> Muro ami, pare. Pare, muro ami. Muro ami. Teng, teng, teng. Teng, teng, teng. Tang, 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 tang.
Pega, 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 pega.
Kami.
MIB. Pega, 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 pega.
Sa slow mo, ah. <laughs> Wow! Oh, grabe alon. Whew.
Grabe. Woo! Wala, laki. Laki ng alon. Woo! Woo! Grabe alon.
Ayan po, nangunguha kami ng ano, buko. Fresh buko. Sa lupa ni Et Et, ano. Eto, angat ka ba? Ayos pare, oh. Woo! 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 Hi! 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 <laughs> Pre! Hi! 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 Fresh buko. Bolinao, Pangasinan. Ayan na. Kumukuha na sila ng buko. Hi! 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 Ha! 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 <laughs> Di, pre, niyog yan, isa. Ayan. Yan. Ayun. Si Et galing, oh. Ayun. Ganun pala dapat. Sinisipa-sipa lang, pare. Oh, laglag.
Yun, oh, buko naman, oh. Oh, libre lang buko dito. Dami. Ang lalaki, pare, no? Ang lalaki.
Oo.
<laughs> Ang lalaki, ah.
Pare.
Ang lalaki ng buko.
Sabi sir, pare.
Yo, ganda oh.
Hapon pa. Ay, hapon pa babaw eh.
Babaw hapon pa.
Oh, dami namin nakikita kahapon eh.
Mababaw yan hapon. Kala ba kayo dito kapon tayo?
Ihaw tayo, pare. Ihaw tayo. Ha? Kain tayo muna. Oh, kain tayo.
Tama, tama, Sige, ano, may
Ihawin natin yung ano. Ano?
Hindi, may ano naman dyan eh. Yung, ay hindi ata nadala ano. Yung itlog.
Nandyan.
Andyan? Ayan pala.
Dahil, pareho sa ano.
Ayan. <clears throat> Woo! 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 Yo, uwi na kami. Tapos yung buong araw sa dagat. Napakasaya. Ay, sa pare Marsa sa likod.
Hey! Dala ko'y pinggan.
Ayun naman sila sa harap. Uwi na.